Magandang araw po mga kadudut. As usual, at your service, Kuya Dudut po. Tanong, paano daw po makakuha ng motor sa Mitsukoshi o S Y M? Simple lang po. Ganito lang. Pag may motor ka na, siyempre pwede, hindi ka na makakuha. Hindi kasi pwede mag-double account. Di ba? Given na yon. Tapos, kung ikaw ay nahatakan na, na-repossess na yung motor mo, chances are fifty fifty ka na rin mabigyan. Kasi nahatakan ka na. Ngayon, matagal po ba ang pag-C I process sa S Y M? Hindi po. Usually, pinakamatagal po sa C I, one hour na siguro yan. Tapos po, may uh, mayroon pa po tayong uh, pagkakataon na within a day, nare-release po yung motor. Depende po dun sa magiging uh, flow po ng process tsaka application po ninyo. Usually, pag wala po aberya, wala kayo nakuha ang motor, hindi kayo nahatakan, residente po kayo ng lugar, yun din pong araw.